What are your specific suggestions that have not been done by this administration or done by previous administrations? Meron ka bang in, gustong i-add?
Put your money where your mouth is. Natutunan ko yun nung chairman ako ng Committee on Finance. Um, kung wala ka nilalagay na sapat na pera, hindi mo pwedeng sabihin may sapat na programa at balakin ka. sesenta hanggang setenta porsyento na mahihirap nating kababayan nasa sektor na agrikultura. Pero hindi naman natin ginagastusan, hindi naman natin ginagastusan ng ganun kalaki.
A man after my own heart.
Ang budget ho natin sa D A nasa sixty billion pesos lamang. Bilang stark, pagpapakita ng stark comparison. Next year po, ang pinanukala ng administrasyon, three hundred ninety-one billion para sa highway at tulay. Pero seven billion para sa farm to market road. Ayon sa mga pag-aaral, alam ko mas alam niyo yan, um, yung datos. Kayang umangat ng lima hanggang walong porsyento daw ang kita ng magsasaka kung maayos yung daan patungo sa merkado galing sa sakahan niya. twenty-eight thousand kilometers ang ating um, farm-to-market roads na pinlat ng D P W H. At ten million per kilometer, that's twenty, two hundred eighty billion. At seven billion a year, forty years bago ho natin matapos yon. Bahagi ng plataforma namin ni Senator Grace ang paglaan ng uh, dalawang daang bilyon para sa agrikultura. Kasi pag nagawa po yun, um, in three years, you can, infrastructure pa rin naman yun eh. If you, kung kunin niyo po yung porsyento ng infrastructure spending sa G D P, yung pinagmamalaki palaging datos sa talaan, kasama naman yun eh, counted naman yun eh. Pero dapat sana, yun yung i-priority.
<laughs> Meron nagsasabing i-postpone yung implementation ng K to twelve.
Sang-ayon po ako sa K to twelve, yung konseptong magkaroon ng labindalawang taon. Pero um, yung panahon at yung kahandaan, yun lang siguro yung kailangan natin timbangin at pagpasahan sa first quarter ng darating na taon.
So wala kang, you have no gut feel as of now. Do you think that it will go on?
Nais kong bigyan ng pagkakataon, um, gaano man ka-imposible o kahirap, gaano man kapalpak ang ginawa nila noon, eh, I, we have to give it a fair chance to work.
Nako. What is your stance on the Philippines versus China?
Sa akin ho, lahat ng mapayapang paraan dapat bukas. Pati back channel.
Oo. Pero, you know, the, the, the bilateral started in nineteen ninety-five. By two thousand four, talagang pagod na pagod na ang Pilipinas. Ay, hindi, hindi pinapayagan ng China. And then they keep on going back to bilateral, bilateral.
Pero mapayapang paraan pa rin yun. Kung wala pala silang napala sa atin mula nineteen ninety-five, ibig sabihin, hindi rin tayo mabubuli na madalas sinasabi.
Pero ngayon, naka, naka, nakalagay na doon sa Spratlys yung, yung, yung hangar nila, yung airport nila. It's, it's, walang mangyayari dyan unless
Nung may bilateral, wala pa po yun. Nangyari yun lahat nung Nagsara ng ilang pintuan ng Pilipinas. Para sa akin, um, ma'am, dapat bukas tayo basta mapayapang paraan. Regional, legal, multilateral, bilateral, back channel, lahat ho ng mapayapang paraan. Dapat bukas tayo. Hindi naman tayo mabubuli kung hindi tayo magpapabuli eh.
Oo nga.
Um, basta atin yan, huwag bitawan yan.
Huwag bitawan.
Dapat ang tingin natin dyan, hindi man masettle in five years or six years, it might take a hundred years. Basta panghawakan pa rin natin yon. Pabor ako dun sa tax relief um, bill na pinag-agrihan ng Kamara at ng Senado. Ito yung rebracketing lang and using inflation as a basis to adjust the amounts provided for in the tax code.
Yes.
Ayon sa Department of Finance, thirty billion na mawawala sa pamahalaan na kayang i-absorb ng gobyerno sa ngayon. Sangayon din ako sa sinabi ni Pinoy na may mga reforma ka rin kailangan magawa. Pero first things first, may mauuna naman, hindi naman pwedeng sabay-sabayan. So sana, payagan ni Pinoy bago matapos ang term niya na mauna yon, kasabay siguro ng ibang reform measures bagaman hindi mapasa ng sabay.
Ano ang stand mo on climate change? Climate change kayo ng climate change, and then you're always you are approving so many coal-fired uh, energy plants.
Para sa isang mahirap na bansa na malayong mas mura ang coal um, kumpara dun sa mga renewables, um, mahirap sigurong lunukin yon katulad ng Pilipinas.
Mm-mm.
Ang contribution natin sa carbon emissions, um, ma'am, is zero point zero three percent.
Mm-hmm.
Ang China at America, tig one-fourth sila.
Mm-mm.
And yet, um, magbawas lang sila ng ten percent o one percent, malaking bagay sa mundo eh. Tayo ho, kahit kalahatiin natin yung atin, may epekto palagi, dagdag palagi yun, ambag palagi yun. Pero wag naman nila tayong hayaan na pa, pahirapan yung ating mga kababayan sa mas mataas na presyo ng kuryente ngayon dahil lamang gusto nila mag-, maglinis matapos nilang dumihan yung mundo nung sila'y lumalaki din. We have to do our share, but we have to temper it with what our people need.
So you are in you are uh, approving of of this administration's permitting so many gas-powered plants. In in other words, paano sila nagsasabi na climate change, climate change at saka mga environmental issues, pero pinapadumi nila ang environment natin?
Hmm, hindi naman sa approving, pero isang bagay na kailangan natin gawin siguro ngayon. Marami ding renewables na nagtatayo sa ngayon, pero maliliit pa eh. Hindi pa, wala pa ho doon yung teknolohiya eh. Para magkaroon ka ng four, five, six hundred megawatts na planta galing sa wind, galing sa solar, napakalaking halaga pa rin ng pera ang kailangan at napakamahal ng kuryenteng yon. Bilang halimbawa po, four pesos sa hydro, seven or eight pesos sa coal, fourteen pesos sa solar, sixteen pesos sa wind.
Oh, bakit hindi mo nilalagay dyan ang nuclear?
Wala ho akong costing ng nuclear. Hindi ko alam yung costing ng nuclear. Pero kung tatanungin niyo ako kung bukas ba akong tingnan muli yon at i-consider yon, oo. Gusto kong makita yung pag-aaral, yung sarili natin pag-aaral.
Oh, sa talagang mas mababa sa lahat ang nuclear power.
Um, pero kasabay din ho nun siguro yung pagtimbang ng political cost din nun.
Oo.
Dahil mahirap man lagyan ng monetary value yung bangayan at away at hindi pagkakaunawaan sa loob ng isang bansa.
Eh, pati yung coal, eh, hindi ba ganun rin?
Sa isang napaka-touching issue tulad niyan, um, i-considera yon. Pero bukas akong muling tingnan at pag-aralan yon.